six minutes na lang. six minutes lang yung ating pasensya. Ayan.
You serious?
Tagal lang one two three guys. Nakakainip guys. Ano kami naglalaro? Ay, pares ang bike ni ano ah, ni Nila. Yung nasa gitna. Ay. Ah, malapit na yun. Tagal-tagal ng bus. Uhaw na ako.
Five minutes.
five minutes na lang. Oh, may bus tracker ka naman, ikaw na mabahala.
Okay.
Ano kaya gagawin natin sa unang araw?
Three five na? Three five six.
Okay, ah, ito yung pambayad namin sa bus.
Five five. Airport bus sabay?
Ha?
Five five five.
Ah, wala yan.
Airport bus.
Dadalhin sa atin. Shuttle.
Kaya naka-plus.
Parang lugi naman kasi sila dyan, no?
Ha?
Yung mga bus dito, isa lang yung sakay o wala. Dire-diretso sila sa biyahe nila. Yung bus natin, hanggat hindi puno, isa na nga lang kulang, ayaw pa umalis. <laughs>
You serious?
Okay, uh, hintayin natin, malapit na.
Sampuhan yan, sabi.
Uh, sampuan, paano pag mataba yung sumakay, wala na.
Sampuhan yan, putang ina eh.
Sabi ng konduktor, upong six lang, upong otso. Ayun, maghintay tayo. Kasi sabi ng sabi ng lola ko, kung ang Pasko ay darating, sino lalayo? <laughs> Ay, buhay. Sakay kami ng one two three, okay?
Okay.
Uh, mahirap dito eh. Maganda ng bus dito. Walang konduktor, wala kang tatanungan. No? Sariling sikap ka lang talaga. Hindi ka kasi matututo kung di mo susubukan. Eh, mag-abroad na kayo dito sa Taiwan. Okay, ma?
Okay.
Para, ayan na guys, ang one two three. Going to Barista. Hindi pala. Ayan guys. Ah, matanda muna una pero isip bata tayo.
上车，上车。
So, tayo tayo tayo. Hindi, hindi na mapansin yun to eh. Init yung bay, hi ka muna bay. Hi, hi, welcome, welcome to my vlog. Ah, ah. Ah, bawal maingay dito, baka pababain kami ng ano, bus driver. Uy, init ang upuan. Ayan o, ang init. Ayan, sakay lang kayo rito, ha. Tapos, sabihin niyo pangalan ko, kung ang Pasko ay darating, sino lalayo? Naiwan kami guys. Naiwan kami ng aming service. Walang taxi. Wala lahat as in. <laughs> Tumakbo pa kami kaganina. Ayun o. Seven minutes. Ba't yung dito server error?
Ha? Patay. seven hundred error?
Hindi, mayroon dito three minutes. Pagdating dito, ano, Tonyo Jingwang Jinggo Market.
No good guys. Iniwan kami ng aming, baka ang masaklap ba, baka dito papunta. Ang taxi na lang tayo niyan pag wala to.
Saan?
<laughs> Baka mamaya yung nakita natin papunta dito.
Hindi, basta nabasa mo yung Chongde, okay na yung pataas. Okay na yan.
Ah, ay, sabi naman dito, di ba? three minutes. Ah, three minutes na lang, seven hundred. Ayan. seven hundred twelve fifty-eight, pwede nyo daw sakyan. O, dadaan na yun dun sa Biton, sa Crystal Cafe. Yun, no? Kakape pa kami, pahirapan pa kami magbiyahe. Ayun na yung seven hundred ba yun? Ayan, nandito na yung kuya. Na seven hundred days na namin. Nasa yung kuya? Ayun. O, di ba, marunong na ako. Ah, sishe. Ayun, oh. Yan, sakit. Baba kayo rito, guys. Yan. Kita nyo yan. seven hundred yan. Late na kami. <laughs> Ah, ang bilis ng fifty-eight. Yung sinakyan namin, lahat ata ng istasyon. Hinintuan. Ayan, puya. Walang ibang puya dito. Magpuya, puyang. Andito na yung ano.
Ito na search ko kahapon.
Ito na, ito na, ito na. Dito tayo, bye. Sa, makita nito sa likod niyan dito. Yan. Andun yung Crystal Cafe. Nagka-Crystal Cafe ni Chitauma. Bye, magaling ba ako, bye?
Oo, bye.
Sabi sa'yo eh, pagkasama mo ko, take it easy. <laughs>
Yan, kanin ko na.
Ayan guys. Nandito na tayo guys. Late kami, we're sorry, I'm late. thirty-seven guys. thirty-seven boy.
Ha?
thirty-seven. Ito, ito, ito.
Time left ko, bye.
Ito na oh. Hello. Dito ba yun? Bay, pasukin mo. Ba?
Sa gitna tayo.
Saan tayo? Saan ata tayo? Oh? Ba't madilim?
Diba? Doon tayo. Kunin mo yung
Gary, dyan, dyan lang yata.
Hindi, picture. Baka picture dito. Doon tayo. Ito, ito ba?
Ay, peperma.